Magandang hapon dyan mga ka-farmers. Na ito ay yung video natin ay sa nagpapalinis ko ng tataniman ko ng kwan, sitaw. Ito mga ka-farmers, hindi ko na to sinilaban, parang nilinya-linya ko lang yung mga kwan, damo para makatipid tayo sa kwan, oras. Makadagdag tawa pa yan. Lahat ito mga ka-farmers, sitaw ang itatanim ko. Kasi tag-ulan na, hindi na mahirap magdilig. Yan mga ka-farmers. Taniman ko na nga ito mga ka-farmers dito. Yung buto, dinirect seeding ko na. Mga ka-farmers, si kasama ko ito si pinsan ko, si Nung Daning Alos. Lalo kami naglilinis dito. Yan siya oh. Masipag siya magtrabaho kahit last 12 pa lang nagtatrabaho na. Yan siya. Mga ka-farmers. Medyo maganda yung paglinis niya oh. Kasi matalas yung gulok nyo. Medyo mainit. Kasi maaga pa ito. Mga ka-farmers oh. A-update ko ito pag sakaling medyo tumubo na siya. Balak kasi ito magtanim mga ka-farmers ng mga 1,000 puno. Tatry kong tumanim ng marami. Kasi medyo tag-ulan na, hindi na mapagod magdilig. Yung tag-init kasi ang pagod magdilig. Ngayon ang kuwan ko, tanim na lang ng tanim. Kahit marami tanim ko kasi hindi na nagadilig. Sira yung tanim, mainit. Mga farmers, no? Naglilinis si nung daning ng kwan. Taniman namin ng sitaw. Mga farmers, medyo mataba dito ka-farmers yung lupa kahit medyo may bato. Kasi galing sa bundok yung mga lupa, dito dinadala sa patag. Mga farmers, no? Sarap ng hangin. Nilinya-linya ko lang ito mga ka-farmers kasi para hindi maanod yung taba ng lupa kahit mag-ulan man. Hindi siya maanod. May protection yung lupa. Dito na pag kahit mag-ulan siya, magbaha-baha, ito ang nasahod lang ng mga damo. Kaya maganitong ganitong diskarte, yung parang contour farming lang. Hindi nagsusunog ng damo.
Pag nagtubo ito mga ka-farmers, ibibideo ko ulit ito. Tsaka pag pinagawan ko ng balag, ibibidyoan ko ito. Tsaka pag nag-apply ng abono, i-update ko lagi. Medyo matagal ako mga ka-farmers hindi naka-vlog kasi na-busy-busy rin sa kwan, ibang gawain. Nagpahinga kasi ako magtanim muna ng gulay yung sobrang init. Kaya ngayon na uli ako bumalik. Kasi hindi na mapagod magdilig. Yung mga ka-farmers, oh. Ito si pinsan ko, si Nung Daning, masipag yan. <laughs> Yan siya, oh. Palaban sa trabaho. Medyo masakit yung init mga ka-farmers. Ito kasi sa amin sa Palawan, sa Roxas, halos hapon nag-aulan na. Ayo, epekto ng habagat. Kaya kahit magtanim ng dami, hindi na masyado mapagod magdilig. Kahit libo pang itanim. Ka-farmers. Dati kasi yung area nito, tinaniman ko ito noon ng mga gulay din, ng palaya. Kaya ito binabalik ko naman, sitaw na naman siya, parang crop rotation. Mga ka-farmers, mainit. Ito nataniman ko na kahapon. So lang hindi pa siya sumisibol. Yung mga ka-farmers, oh. Kapag gawan ko ito ng balag na kwan, yung lubid lang gagawin ko, saka buho, para madali lang siya. Mga nyugan ito sa tabi. Pero madalang inyo kaya pwede ko pantaniman ng sitaw. Yan mga ka-farmers, oh. Taba ng lupa ito mga ka-farmers, maitim-itim siya. Yan, oh. Taniman ko na ito dito. Yan. Hanggang dito yan, nataniman ko na lahat. Yung tinanim ko pala ito mga ka-farmers, hindi na ako nagbili. Ipton lang to. Yung galante. Nagpahinog ako, kinunan ko na lang pantanim. Kasi medyo nagkaubusan dito ng similya sa amin sa Roxas. Marami siguro nagtatanim ng gulay ngayon. Kaya bumibili ako sa bilihan ng mga pantanim ng gulay. Wala, ubos. Out of stock na.
Sa mga agri supply. Kaya ang ginawa ko, nagpahinog na lang ako. Sa mga nanonood ngayon, sana paki-like and share nyo yung aking video ngayon. At sana po paki-subscribe na rin po yung munting YouTube channel ko. Pang lagi kayo ma-update sa mga susunod ko pang video. Ganon din sa mga subscriber ko. Salamat sa inyong pag-subscribe at patuloy na pagpanood ng aking video. God bless you all. Ganon sa mga viewers ko. Thank you for watching. Bye bye.